Yes, mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan. Ito, dito tayo sa bukid, sa aming sakahan. Ito, dadaan tayo dito sa sapa. Sa sapa. Napakalinaw ng tubig at malamig, sarap maligo. Mga kaibigan at mga kababayan, dito kami ngayon sa aming maliit na sakahan sa bukid upang bumisita sa mga pananim. May mga kahoy na pananim, may konting nyog, pananim. Kaya dito mga kaibigan, eh, mapapansin natin yung mga kahoy na tanim dito oh, sa amin, maliliit pa. Hindi pa ito masyado matagal, pero ang iba malago, ang iba naman maliliit. Hindi pare-parehas ang tubo sapagkat siguro sa lupa, no? Pero alam nyo mga kaibigan, mga kababayan, ang sabi ng Panginoon sa pamamagitan ng apostol na Saul or Paul sa 1 Corinthians 3 verse 7, tayo ang nagtatanim, ang nagdidilig, ngunit ang Panginoon ang nagpapatubo at nagpapalago. Kaya pinaalala ng banal na kasulatan sa bawat isa sa atin na tayo ang nagtatanim, kung ano man ang ginagawa natin, hindi lang pagtatanim sa bukid, maging sa ating buhay sa araw-araw mga kaibigan at mga kababayan. Office worker man tayo o anuman, business, negosyo, kung anong klase, hindi yan lalago kung hindi ka sinasamahan ng Panginoon. Anong ibig ko sabihin? Baka itanong naman yung iba, malago kahit hindi naman naglilingkod sa Panginoon. Mas marami nga doon ang lumalago ang kanilang mga pinagpagalan. Pero alam niyo mga kaibigan, sabi ng banal na kasulatan, ang Panginoon ay maawain sa lahat ng tao. Kahit doon sa hindi marunong magpasalamat sa Kanya, kahit sa hindi kumikilala sa Kanya. Ganun ang Panginoon. Kasi ang Panginoon nagpo-provide sa lahat ng kailangan ng tao. Tayo ay kumikilos lamang para sa ating sarili. Ngunit ang lahat ng bagay ay ibinigay na ng Panginoon. Ginawa na niya upang i-develop na lang ng tao, upang palaguin ng tao, at ang nagpapatubo ay siya. Ang ibig sabihin ng Panginoon, Hindi lamang sa pagtatanim, kundi sa atin, ang nagbibigay sa atin ng kalakasan, magandang pangangatawan o good health, yan ay galing sa Panginoon. Hindi magagawa ng kahit na sinong tao kung hindi maganda ang kanyang kalusugan. Kaya ang kalusugan, yan ay nangangahulugan na galing sa Panginoon, bigay ng Panginoon, at dapat yan ay ipagpasalamat. Gaya rin ng kahoy ng mga tanim. Tayo ang nagtatanim, dinidiligan, binalilagyan ng pataba, ngunit ang Panginoon ang nagpapalago. Hindi natin alam na ang ating tanim ay lumalago, lumalago, hanggang sa lumagong lumago na. Kaya ang Panginoon ang nakakaalam sa lahat ng bagay. Kaya ang lahat ng bagay, ang gustong ipahiwatig ng Panginoon, lahat ng tao ay siya ang dapat na pasalamatan at nagmumula sa Kanya ang lahat ng mga pagpapala o biyaya na tinatamasa ng bawat isa sa atin. Magandang araw sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Yeshua Messiah.